Uy, salamat sa pagbisita. Tara, pasok kayo!
Kanina pa excited si Mahal sa pagpunta niyo.
Tchanan! Di ba? Ang ganda!
Ganito na kaganda ang government housing projects ngayon. Dati kasi palipat-lipat lang kami. Hanggang renta lang kasi kaya namin, di ba, Mahal?
Oo, kaya laking pasasalamat talaga namin sa Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program at Pag-IBIG Fund. Eto, may sariling unit na kami.
Saktong-sakto lang laki sa amin. May hiwalay na kwarto at abot kaya ang bayaran namin kada buwan.
Mas mura pa sa renta namin dati. At sa huli, sa amin pa mapupunta yung titulo. Saan ka pa, di ba?
Tara, ikot tayo. Ah, eto yung kitchen area. Ang ganda, di ba?
Wow! Excited na ako magluto dito!
Pero di ka maluluto dito kasi nga subsidized ito ng gobyerno.
Tapos, eto naman ang aming sala at dining area. O, di ba? Kasya lahat. Komportable kami!
At finally, may sarili na kaming kwarto.
Sa wakas, mas mahimbing na ang tulog namin.
Talagang mahimbing ang tulog natin kasi napakadali na ng proseso para mag-apply sa 4PH. But wait, there's more! Tara, labas tayo! Ang bonus sa 4PH, may kasamang amenities pa. Tulad nitong court sa likod ko. Pre, tara! Laro! Sige, maya! Habol ako.
Di ba? Malapit na sila makabuo ng liga. Ang maganda pa, maraming pagpipilian na 4PH projects. Safe at malapit sa lahat, lalo na sa trabaho namin. Kaya, di hassle.
Kaya sa mga tulad namin, bakit ka mangungupahan pa kung pwedeng magkabahay na?
Punta na kayo sa inyong LGU para mag-inquire. Now na! Dahil ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program at Pag-IBIG Fund
ang susi mo sa sarili mong bahay.